Life is this. I like this.
Subukan na nating mag-dive dito sa ilalim ng tubig. Di ba, Belas? Dive na tayo sa tubig, ha? Dive na tayo sa tubig. Ayan. Magda-dive na tayo sa ilalim ng tubig. Subukan natin. May tsinelas ba sila doon sa ano? Wala. Tanggalin muna natin ang ating tsinelas. Okay, magda-dive na tayo. Magda-dive na tayo sa ilalim. Malamig ang tubig pero let's go. 3, 2, let's go! Woo! Ayan.
Dito na tayo sa ano, kuya tubig. Uff, dito. Medyo rito malalim. Siguro mga lampas hanggang ano.
Babalik nga si tita, si Ate Bella pa, ate, saka mami.
Ha.
Come here.
Lampas ko lang, lampas ng tao ko.
Ethan!
Dito malalim oh.
Come here kasi ayaw mo umakyat.
Malakas ang agos dito ha. Malakas ang agos dito.
Hindi ka, hindi niya pwede dito.
Oo.
Madadala sa agos. Ethan, come here.
Ethan.
Hindi ka nga makakakaya dyan, malakas ang agos. Are, saan ka tutungtong? Dini!
Oh, diyan na. Pakin mo na.
Hi, guys!
May malalim na pa.
Picturean kita. Mag two finger ka.
Malalim na pa.
Two finger.
Malakas ang agos pala eh, no?
Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. That is why it is called the present.